Na po yung pagkain. Magandang umaga po. Mayora Malu Murillo, Ninang, good morning po. Napaka-timely po nung tanong, dumating yung ninang ko. Nung po ako'y naghanda ng piyesta sa amin sa Poblacion 2, sabi tatakbo yan. Sabi ko, naghanda lang sa piyesta, matakbo na. Nung nagpiyesta ng bayan po sa amin noong September, umuwi rin po ako, may mga bisita. Naghanda ulit po ako at nag-imbita ng ilang mga kaibigan. Naghanda lamang ng piyesta ng bayan, tatakbo na. Pero ang totoo po niyan, kaya po nag-abogasya si Atty. Mong dahil po yung aking tatay noong araw, wala pa hong city or municipal administrator noon, ang tawag po ay private secretary. Naging private secretary po siya ng tatlong mayor sa aming bayan. So nasanay po ako na sa mundo ng politika, gustong-gusto ko yan. Pag may eleksyon, nasama ako magkabit ng propaganda, nakikinig ako sa mga rally. So ako po ay nag-abogasya, hindi ko po ikakaila sa inyo, nasa likod po ng utak ko yan, at nasa harapan po ng pangarap ko na makapaglingkod sa ating mga kababayan, sa larangan man o hindi ng politika. Ngayon po, dumating yung pagkakataon na marami po tayo naging proyekto dito sa Oriental Mindoro. Nung COVID po, pabalik-balik ako dito dahil nasa pamahalaang nasyonal po ako. Kapag po may mga kalamidad, bumababa rin po ako dito. Dahan-dahan pong nananariwa sa aking dugo yung aking sinimulang pangarap nung bata pa ako na makapaglingkod sa ating mga kababayan dito sa Oriental Mindoro. At halos magdadalawang taon na po, simula nung nawala ako sa pamahalaang nasyonal, na napapadalas po ako na umuwi dito at ang akin pong nararamdaman ay dito ko po nararamdaman yung totoong kaligayahan. Sapagkat pag hindi ka po masaya sa ginagawa mo sa buhay mo, anuman ang meron ka, anuman ang marating mo, kulang at parating may halong kalungkutan. Pero kapag bumababa po ako sa Mindoro, ang biro nga po ng aking asawa, 3 araw ako magtatrabaho sa Maynila, 3 araw akong uuwi dito, isang araw biyahe. Pag umuwi ko ng Maynila, wala na akong pera, tatrabaho ulit dahil naitutulong ko sa ating mga kababayan. Sa ganyan pong kaugalian, hindi po maiiwasan yung katanungan na itinanong ni Kuya Jake. Sa mga 6 na buwan na po siguro, lahat po na makakita sa akin, ano baga ang tatakbuhan mo. So ngayong umaga po, wawakasan ko na yung pagpapa-hard to get ko. Pero conditional pa rin po yung aking kasagutan.
Kung ano po yung mataas na posisyon na walang incumbent na lalaban, kung yan man po ay vice gobernador at yung ating pong incumbent vice governor ay hindi na magsi-seek for re-election as vice governor, asahan niyo po kung bukas ang eleksyon, isa sa mga pangalang pagpipilian nyo si Atty. Mong De La Fuente sa pagka-vice gobernador ng lalawigan ng Oriental Mindoro. Sana po nasagot ko yung tanong mo, boss.